Grabe nga ang rookie takeover mode, Dalton Knecht mamaw mode, pinakita ang kanyang abilidad, ang lupit nga dito. Scottie Pippen Junior bawing-bawi sa Lakers, nagbanta pa. At si Marcus Smart kababalik lang, trash talk agad. Ito'y LeBron James revenge game mga idol, laban nga sa Grizzlies, binastos ang kanilang depensa. Rematch ng Los Angeles Lakers at ng Memphis Grizzlies. Out si Ja Morant at Desmond Bane pero nagbanta si Scottie Pippen Junior sa Lakers team. Well, start agad tayo in the first quarter. Maganda nga ang umpisa ng home team sa opensa at ang three-pointer nga ang ginagamit nila dito. Tapos what a pass pa ni Austin Reaves, highlight play. Tapos sumali din si LeBron James mga idol, nice pass nga rin dito. Napa-timeout ng Grizzlies, down na sila sa laban sixteen to seven. At dito ay si LeBron balik nga sa locker room at biniro ng mga fans baka tumai lang daw itong si L B J mid-game. Pero nagpatuloy dito mga idol ang smooth offense ng L A Lakers. At ang kababalik nga lang na si Marcus Smart ay three-pointer agad ang ginawa tapos tinatrash talk agad ang Lakers bench. Then si A D at E D nagsagutan ng blocks dito. At sa last minutes natin, itong si Scottie Pippen Junior backing up ang pagbabanta niya sa Lakers. May nine points na siya agad pero down sila thirty-eight to twenty-six after nga ng walk away three-pointer dito ni LeBron na muntik ng mag-ala Stephen Curry. At sa second quarter naman natin, nakabawi naman na kahit papano ang team ng Grizzlies at nakadikit nga sila sa laban. Si Pippen Junior continues to play well pero Rui Hachimura grabing dunk ang ginawa dito on the other end. Ibinawi ang kanyang team, balik sa eleven points ang lamang nila. Tapos si LeBron James, abay nilaro lang ang depensa dito. No deep three-pointer, ang angas nga nito. Then ang Lakers patuloy ngang hinawakan ang kalamangan dito mga idol at the halfway mark ng quarter. fifty-four to forty-four ang advantage nila. Teamwork nga ang ginagawa ng Los Angeles dito tapos sinabayan pa nga ng LeBron James show mga idol. Parang revenge game nga siya dito sa Memphis after matalo last game. Umiiling na nga lang sa kanilang depensa sa kanya. Pero mga dayo abay sa last minutes hindi naman nagpahuli. At talagang bumawi nga sa team ng L A Lakers, dinikit ang kanilang sarili at the half. One point game tayo, sixty-five to sixty-four. At sa ating third quarter naman, abay ang Grizzlies lamang na dito after ng three-pointer ni Jaren Jackson Junior At talagang tinodo na nga nila yan mga idol, kumuha ng seven points at sumubok nga si LeBron James na bumawi dito pero ang team ng Grizzlies abay napakaganda na nga ng paglalaro. Kaya naman seventy-nine to seventy-one ang advantage nila sa Lakers after six minutes of playing time. Bad defense nga ang ginawa ng Lakers sa buong third quarter mga idol, kaya naman tinake advantage yan ng Memphis Grizzlies. Pero buti na lang sa last minutes mga idol, nandito si Dalton Knecht. Biglang nag-apoy ang kanyang kamay from the three-point line na talaga nga namang dinikit ang Lakers muli sa labang ito. Pero Jay Huff at the end to the rescue for the Grizzlies para medyo ilayo sila, ninety-six to ninety-one ang score after three quarters. At sa fourth quarter nga natin, abay Dalton Knecht continues to take over para sa Lakers. Nag-a-assist na rin dito at nabuhayan na rin ang ibang mga Lakers player. Tumulong na si D'Lo at LeBron mga idol. At ngayon lamang na muli ang Lakers one oh one to ninety-eight. Timeout nga ang Memphis dyan with nine minutes left.
At sa ating mga sumunod na minuto, abay grabe nga ang back and forth ng two teams. Ayaw nga nilang magpatalo at talagang bawian na back and forth sagutan at the last minutes in the fourth quarter. At dito nga mga idol, lamang pa rin ang Lakers one hundred eleven to one hundred ten with just four minutes left. Pero at the end, isa nga lang ang mananalong team at yan nga ang team ng Los Angeles Lakers mga idol lang dahil nga sa pagtutulungan ng kanilang dalawang superstars, LeBron at A D, binuhat ang Lakers sa panalo.